Kumusta, mga kasaliksik? Maraming mga misteryo sa kalikasan ang hanggang ngayon ay hindi pa rin lubusang nauunawaan ng agham at kasaysayan. Kaya mula sa perpektong bilog na mga bato sa Costa Rica hanggang sa barkong multo sa gitna ng kagubatan ng Thailand, ay pag-uusapan natin ang 10 pinakakakaibang bagay na natuklasan sa mga kagubatan sa buong mundo. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number 10. Higanteng bilog na bato. Sa isang sulok ng Costa Rica, may natuklasang kakaibang koleksyon ng mga bato. Hindi basta-bastang mga tipak, kundi 300 perpektong hugis bilog na bato na tila gawa ng makina. Pinatawag itong stone spheres ng mga lokal at pinaniniwalaang iniwan ng isang sinaunang pre-Columbian na kultura na namuhay mula taong 700 hanggang 1530. Ang nakamamangha rito, magkakaiba ang sukat ng mga bilog. May kasing laki lang ng bola ng tennis, pero meron ding aabot ng 2 metro ang diameter. Hindi lang basta kalat ang pagkakapwesto ng mga ito. May pattern, may layunin, pero hanggang ngayon ay isang palaisipan kung ano talaga iyon. Ayon sa mga eksperto, gawa ang mga ito mula sa iba't ibang klase ng bato tulad ng limestone at sandstone. Kaya lalong tumindi ang misteryo sa kanilang pinagmulan. Ang iba ay naniniwalang maaaring bahagi ito ng isang sinaunang sistema ng pagsamba. Samantalang ang iba'y iniisip na ito'y markers ng isang lost civilization. Ngunit sa kabila ng modernong teknolohiya, wala pa ring tiyak na sagot. At sa dami ng mga tanong na bumabalot dito, mas lalo pang tumitindi ang interes ng mga mananaliksik at turista. Dahil paano mo nga ba ipapaliwanag ang 300 perfect stone balls na nakakalat sa kagubatan? Number 9. Humihingang kagubatan. Sa gitna ng malamig na kagubatan ng Quebec sa Canada, isang kakaibang tagpo ang nahuli sa video. Ang lupa mismo, tila humihinga. Isang lalaki ang naglalakad nang biglang mapansin niyang ang lupa sa ilalim ng mga puno ay umaalon na parang may buhay. Hindi ito CGI, hindi ito animasyon, totoong kuha at ikinagulat ng buong internet. Marami ang nagtaka. Paano nangyaring gumagalaw ang lupa sa isang forest na tahimik at walang lindol? Lumabas sa imbestigasyon na may malakas na hangin sa paligid at ang mga puno ay may malalawak at matitibay na ugat sa ilalim ng lupa.
Habang hinahampas ng hangin ang mga puno, sabay din nitong iniangat ang mga ugat na konektado sa lupa, kaya tila humihinga ang kagubatan. Isang natural na phenomenon na bihirang-bihira makita ng tao, pero kapag nasaksihan mo, para kang nasa gitna ng isang living, breathing creature na gawa ng kalikasan. Isang paalala na ang mundo ay punong-puno ng kababalaghan at minsan hindi mo kailangang lumayo para masilayan ang mga misteryo nito. Number 8. Umaasong Ilog ng Peru. Sa gitna ng makakapal na halaman ng Amazon sa Peru, may isang ilog na literal na kumukulo. Tinatawag ito ng mga lokal bilang Boiling River at sa loob ng maraming taon, pinagkakaguluhan ito ng mga siyentipiko at mga naninirahan sa paligid. Ang tubig nito ay umaabot sa 93 degrees Celsius. Sapat na para lutuin ang pagkain o pasuin ang balat. Ang mga mamamayan ay sanay na sa init nito at ginagamit pa ito sa pang-araw-araw na gawain. Pero para sa mga outsider, isa itong likas na hiwaga. Ang mas nakakagulat, wala itong koneksyon sa anumang bulkan. Ang pinakamalapit na geothermal source ay daan-daang kilometro ang layo at wala ring anumang malinaw na bitak sa lupa na magpapaliwanag kung bakit ito umiinit. Para sa mga eksperto, tila may misteryosong pinanggagalingan ng init sa kailaliman ng lupa. Isang bagay na hanggang ngayon ay hindi pa rin ganap na naipapaliwanag. Sa isang mundo na halos napag-aralan na ang lahat, ang Boiling River ng Peru ay patunay na may mga bahagi pa rin ng kalikasan na nananatiling mahiwaga at hindi kayang saklawin ng siyensya. Number 7. Nakatatakot na alamat ni Bigfoot. Hindi kumpleto ang listahan ng mga kababalaghan sa kagubatan kung wala si Bigfoot, ang maalamat na nilalang na sinasabing nagtatago sa mga kagubatan ng Western Hemisphere. Madalas daw itong makita sa mga gubat, pero may ilang ulat rin na nagsasabing namataan ito sa mga jungle, isang matangkad, mabalahibo at tila kalahating tao, kalahating hayop na nilalang. Sa kabila ng kawalan ng konkretong ebidensya, patuloy ang paghahanap at paniniwala ng marami. Ang mga palabas sa telebisyon tulad ng Finding Bigfoot ay sumisid sa misteryong ito pero paulit-ulit na nabibigo sa paghanap. Gayunpaman, patuloy ang interes ng mga tao, hindi dahil sa tiyak na totoo ito, kundi dahil sa pag-asa na baka nga isang araw may makahanap sa kanya at mapatunayan ang alamat. Sa huli, si Bigfoot ay naging simbolo ng walang katapusang paghanap ng tao sa hindi pa nalalaman. Isang paalala na sa likod ng bawat puno, maaaring may lihim na matagal nang nakatago.
Number 6. Lihim ng Siyudad ng Caracol. Sa puso ng kagubatan ng Belize, nakatago ang isang siyudad na minsan nang naging sentro ng kapangyarihan ng sinaunang sibilisasyong Maya, ang Caracol. Sa laki nito, nalampasan pa raw nito ang alinmang lungsod sa Belize sa kasalukuyan. Isa itong patunay na ang mga sinaunang Mayan ay hindi lamang mga mandirigma o tagapagsamba, kundi bihasa rin sa arkitektura at urban planning. Pero matapos bumagsak ang kanilang kabihasnan, ang syudad ay nilamon ng gubat at nakalimutan sa mahabang panahon. Muling natuklasan ang Caracol noong year 1937, isang aksidenteng pagkakatuklas na naging daan upang pag-aralan at muling buhayin ang kasaysayan ng mga Mayan. Sa ngayon, isa na itong tanyag na destinasyon para sa mga arkeologo at turista. Ang mga struktura ng Caracol ay nagsisilbing paalala ng kayamanan ng kultura at talinong tinaglay ng mga taong matagal nang nawala sa kasaysayan. Mga taong iniwan ang kanilang marka sa gitna ng kagubatan. Number 5, Tribong Ayaw sa Mundo. Sa isang maliit na isla sa Indian Ocean, tahimik na namumuhay ang Sentinelese Tribe, isang grupong kilalang lubusang isinasarado ang sarili mula sa labas na mundo. Hindi lang ito simpleng isolation. Ang sinumang lalapit ay pinapaalis o pinapatay. Mula pa noon, ilang ulit nang may nagtangkang lumapit sa kanila, mga explorer, mangingisda at kahit mga misyonaryo. Pero iisa lang ang kinahihinatnan ng lahat: karahasan at pagkamatay. Dahil dito, idineklarang ilegal ng gobyerno ng India ang anumang uri ng pakikipag-ugnayan sa kanila. May ilang ulat ng kidnapping noon kung saan dinukot ang ilang miyembro ng tribo para lamang ipakita sa mga taong sibilisado kung paano sila namumuhay. Ngunit karamihan sa mga nadukot, ngayon pinoprotektahan na ng batas ang isla at ang Sentinelese ay isa na lamang misteryo sa modernong panahon. Isang buhay na paalala na hindi lahat ng sibilisasyon ay nais makisali sa mundong ating ginagalawan. Number 4. Lunsod ng Higante. Sa kagubatan ng Ecuador, isang misteryosong siyudad ang natuklasan. Hindi lang basta luma, kundi pinaniniwalaang ginawa raw ng mga higante. Sa unang tingin, tila kathang isip lamang ito. Pero may mga ebidensyang nagpapahiwatig ng kakaibang laki ng mga istrukturang natagpuan doon. Isa na rito ang isang pyramid na tinatayang 80 meters ang taas at mga kasangkapang malalaking malaki na para bang hindi para sa normal na laki ng tao. Ang mga lokal na alamat ay matagal nang nagsasalaysay ng mga taong dambuhala na dating namuhay sa lugar at ang mga nahukay na gamit ay parang kumpirmasyon ng mga kwentong iyon.
Totoo man o hindi ang tungkol sa mga higante, isang bagay ang sigurado. Ang siyudad na ito ay nagpapakita ng antas ng kakayahan at misteryong sadyang lampas sa karaniwang kasaysayan. Isa itong lihim ng kagubatan na tila may gustong ipahiwatig sa mga susunod na salinlahi. Number 3. Kumikinang na kabute. Isang pambihirang tanawin ang matatagpuan sa gubat ng Brazil. Mga kabuteng kumikislap sa dilim. Tinawag itong glow-in-the-dark mushrooms at bagamat unang naitala pa noong 1840, muling natuklasan lamang ang mga ito noong 2009. Ang kanilang liwanag ay resulta ng tinatawag na bioluminescence, isang chemical na proseso kung saan ang isang enzyme ay nagre-react sa isang molecule para makalikha ng liwanag. Ang mga katutubong kultura ng Amazon ay matagal nang humahanga sa mga kabute at iniuugnay ito sa mahika at espiritual na mga paniniwala. Ayon sa mga siyentipiko, maaaring ginagamit ito ng kalikasan para makaakit ng mga insekto na tumutulong sa pagpapalaganap ng spores o bilang babala sa mga mandaragit na ang kabute ay lason. Anuman ang dahilan, ang kabute ay isang maliit ngunit makapangyarihang paalala na may mga bagay sa kalikasan na mas maliwanag pa kaysa sa ating inaakala, literal at matalinghaga. Number 2. Nalibing na Imperyo. Sa gitna ng makapal na kagubatan ng Guatemala, natuklasan ang isang syudad na minsan ay naging kabisera ng sinaunang Mayan Empire, ang El Mirador. Ayon sa mga eksperto, ito ay tahanan ng humigit kumulang 200,000 katao noong kasagsagan nito at bahagi ng mas malawak na network ng mga lungsod na bumubuo sa 1 milyon kataong sibilisasyon. Ngunit tulad ng maraming dakilang imperyo, ito'y bigla na lang naglaho. Walang iniwang bakas kundi mga guho na natakpan ng gubat. Sa bawat hakbang ng mga arkeologo sa lugar, parang unti-unting binubuksan ang pinto ng kasaysayan. Tinatawag ng ilan ang El Mirador na Pompeii ng Amerikas dahil sa paraan ng pagkakatago nito sa ilalim ng kalikasan. Ang pagkakatuklas sa lungsod ay hindi lamang muling pagbuhay sa nakaraan, kundi pagpapatunay na sa bawat puno, maaaring may isang nakalimutang sibilisasyon na naghihintay muling madiskubre. Number 1. Barkong Multo sa Gubat.
Isang explorer sa Thailand ang hindi inaasahang nakatagpo ng isang napakalaking barko. Hindi sa dagat, kundi sa gitna ng kagubatan. Ang sasakyang dagat ay tila walang bahid ng kalumaan. Malinis, buo, at tila handang-handa pang lumayag. Ngunit ang katahimikan sa paligid at ang kakulangan ng kahit anong senyales ng buhay sa loob nito ang nagbigay ng matinding kilabot. Ayon sa mga lokal, ito raw ay isang barkong minsay ginamit bilang pansamantalang hotel. Ngunit laging may kababalaghang nangyayari tuwing may naninirahan dito. Ang pinaniniwalaan ng ilan ay may mga kaluluwang hindi matahimik na nananatili sa loob ng barko. Habang ang iba'y sinasabing ang kalinisan nito ay dulot ng mga ritual na isinasagawa upang hindi na muling maulit ang trahedya na minsang nangyari doon. Sa dulo, ang Galaxy Ghost Ship ay hindi lamang isang pisikal na bangka sa gitna ng gubat. Ito ay simbolo ng misteryong hindi pa rin kayang ipaliwanag ng modernong mundo.